Hello mga idol, what's up? Advance Merry Merry Christmas po sa ating lahat. Sa lahat ng aking mga viewers, mga bago kong kaibigan, dahil sa bago <laughs> kong channel, let's subscribe mga idol sa Kuya Raul T V Vlogs mga idol. Bago pa lang po, nag-uumpisa sa pagbablog mga idol. Kaya konti pa lang ang aking uh, subscriber. Okay, ito ang topic natin ngayon mga idol. Uh, reaction video muna tayo sa natuklasan daw ang langit ng NASA mga idol. Ito ay hindi ka panipaniwala mga idol. <laughs> Okay, panoorin na lang natin ang video mga idol. Okay, go.
Minsan ba ay pumasok na sa isip nyo ang katanungan na kung totoo ang langit ay saan natin ito matatagpuan? Noong May eighteen, two thousand twenty-one ay pinablish ng American Satirical Publication ang isang top secret article na nagsasabing natagpuan na ng NASA ang tunay na lokasyon ng langit. Ayon sa article, ay noong February eight, nineteen ninety-four, may isang Hubble telescope ang nakadiskubre ng hindi maipaliwanag na bagay sa kalawakan. Ayon sa mga eksperto ay maaari na ito raw ang tinatawag na Silver City o ang kalangitan na located di umano sa pinakasentro ng kalawakan. Ayon sa reports, ay nakunan ang litrato noong December twenty-six, nineteen ninety-three kung saan kakatapos lang ayusin ng mga astronaut ng NASA yung Hubble Space Telescope na may kakayahang makita pati ang pinakadulo ng kalawakan. Ang nakakapagtaka dito ay nag-iisa lang ito sa napakaraming litratong nakunan yung telescope na ligtas na nakabalik sa command center ng NASA.
Grabe mga idol, siguro hindi naman siguro totoo yan na makikita ng
Ayon sa isang researcher na si Doctor Mason at ilan pang mga analyst, ay hindi raw edited yung imahe kaya lang napaka-imposible ring tao ang nakatira dito dahil hindi kayang mabuhay ng isang organismo sa isang lugar na napakalamig.
tao lang ang basta-basta ang langit dahil <laughs> sagrado yan mga idol.
Walang hangin, walang araw at walang buwan, kaya naman sinasabi nila na maaaring dito raw nakatira o namamalagi ang Diyos. Isa sa mga naging interesado dito ay sina former U S President Bill Clinton at ang Vice President nitong si Al Gore. Inatasan nila ang NASA na mag-report sa kanila araw-araw tungkol sa kung ano pa ang makikita o madidiskubre nila na konektado dun sa issue.
Ayon pa sa ilang source, ay sinubukan rin daw tignan ni Pope John Paul the Second ang nasabing imahe at nagsagawa ng secret meeting kasama nila President Clinton at Vice President Al Gore. Pagkatapos nun ay katakatakang naging tahimik ang Vatican at NASA tungkol sa issue at hindi na nila pinag-usapan pa ang mga bagay na to. Nakasaad din sa article na sinubukan raw itago ng U S government ang impormasyon na to at hindi pinayagan ang mga scientist sa NASA na pag-aralan pa yung nakuhang imahe. Dahil dito ay napag-isip-isip ng mga tao na maaaring meron silang kakaibang nadiskubre na hindi na nila pinakita pa sa publiko. Kung titignang maigi mga kaibigan ay para itong isang malaking syudad na kumikinang. Kung babase naman tayo sa description ng Biblia tungkol sa kalangitan ay makikita natin na sa Revelation chapter twenty-one verse twenty-one to twenty-five nakasaad na ang langit ay kumikinang na parang kristal, gawa sa ginto, hindi dumidilim at hindi nila kailangan ng araw at buwan dahil ang Diyos mismo ang magsisilbi nilang liwanag. Kung napansin nyo mga kaibigan, ang bersong ito ay parang paglalarawan din dun sa imahe dahil nagtutugma ang bawat salita dun sa picture. Dahil sa napakarami at hindi matigil na mga konspirasi tungkol dito, ay naglabas uli ng statement ang NASA noong March ng two thousand two na nagsasabing yung nakunan daw ng Hubble Telescope nila noong nineteen ninety-four ay hindi langit, bagkus ito raw ay ang U G C ten two one four na mas kilala sa pangalang The Tadpole Galaxy na four hundred twenty million light years ang layo mula dito sa ating planeta. Medyo suspicious mga kaibigan para sa mga kagaya kong skeptic dahil nung una sinabi nilang hindi edited yung picture at maaari na ito na ang Celestial City of God. Ngunit makalipas ang walong taon ay binabawi na nila ang kanilang statement. Noong August sixteen, two thousand one naman, ay meron ulit isang litrato ang kumalat sa publiko kung saan ayon sa TinEye, isang image recognition company, ay para daw itong isang malaking syudad na ayon pa sa ilan ay mga alien daw ang bumuo dahil imposible itong maabot ng tao sapagkat fifty million light years ang layo nito mula dito sa Earth.
Oh, mga alien. Yun pala, mga alien nang nakatira.
Kaibigan, kahit sino naman siguro sa atin ay mapapatanong kung meron nga bang alam ang NASA tungkol sa mga hindi maipaliwanag na bagay sa ating mundo, lalo pat sila ang may kakayahang maka-access sa kalawakan o sa kahit ano pang bagay na malayo sa ating mga normal na mamamayan. Hindi natin masasabing totoo pero hindi rin natin alam kung hindi pa ba talaga nila natuklasan ang mundo ng iba pang uri ng mga tao sa dami at galing ng teknolohiyang ginagamit nila.
Okay mga idol, thanks for watching. Huwag niyong kalilimutan mga idol mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat, salamat. Thank you.